Tumanggi ang International Criminal Court o I C C na kumpirmahin ang ulat na, na may arrest warrant na nga ang uh, International Criminal Court laban kay Senator Bato Dela Rosa. Ayon sa tagapagsalita ng I C C na si Fadi El Abdallah, maaari lamang makumpirma ang update tungkol sa I C C sa kanilang uh, official communications channel at uh, press release. Sa ngayon, ang tanging makikita lamang niya sa kanilang official channel ay ang kaso ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Una na rin itinanggi ng Korte Suprema sa Pilipinas, gayon din ni uh, Nicholas Kaufman, abogado ng dating Pangulong Digong Duterte, ang ulat na may inilabas ng uh, arrest warrant I C C laban kay Senator Bato. Ito ay uh, matapos namang ipahayag sa exclusive na report mula po sa D Z R H News ang pahayag ni uh, Ombudsman Boying Remulla na meron na nga pong arrest warrant laban kay uh, Senator Bato Dela Rosa.